What's up mga chief? Meron na naman tayong ride ngayon, pero this time hindi tayo sa Laguna or hindi rin Cavite, Batangas. Part pa rin siya ng Calabarzon. Ah, second time kong makakapunta dito sa lugar na to. Punta tayo ngayon sa Rizal. And nakita ko kasi is yung Treasure Mountain. Treasure Mountain daw, meron daw Sea of Clouds doon. Ngayon, tingnan natin kung ano pa yung pwede natin puntahan dito sa Rizal. Tapos mamaya, search na lang din natin. Basta ang winaze ko lang is yung papunta sa may Treasure Mountain. Ngayon, nandito na kami ngayon sa C six. Ah, ito yung pinaka best way na shortcut na walang masyadong traffic. Kung makikita nyo naman, free na free yung daan. Ah, pag galing ka sa Laguna, ito yung best way na ipapakita sa'yo ni Waze. Ang haba rin itong C six na to, no? Pagbaba nga pala natin dito sa may mahaba na to na C six is Taytay Rizal, then Binangonan, Baras, Morong, yun yung mga dadaanan natin papunta doon sa Tanay Rizal. Nga pala, shoutout nga pala. Ah, may hindi ako makakalimutan na uh, nag-comment doon sa last vlog natin, yung uh, mini tayak, si Sir Enerson Clemente. Shoutout sa'yo, sir. Lagi daw niya ako nakikita sa Perpetual at sa uh, bayan ng Poblacion. And shoutout din sa asawa niya na si Miss Eunice Santos. So lagi daw sila nanonood ng vlog ko. Salamat sa inyo, ma'am at sir. Alright, nandito na tayo. So pag kumaliwa tayo dyan, papunta tayo ng Cubao to Manila, to Ortigas Extension yan. Tapos pag dito tayo sa kanan is papuntang Antipolo and Teresa. So doon yun, may bypass road yata doon sa may Teresa, papunta doon sa may Tanay Rizal. Yan, pag papunta doon, papunta ka ng Ortigas. So dito tayo. Yan, Antipolo, Teresa, papuntang Morong.
Actually, hindi ko rin alam kung paano pumunta doon sa Treasure Mountain eh. Basta ako, nag-waste lang ako. Hindi ko rin alam kung ano yung mga makikita namin dito lugar. Ako, sinasabi ko lang sa inyo kung ano yung mga nadadaanan namin, yung mga pwede nyong daanan kung galing kayo ng Manila. Kasi ako, galing kami ng Laguna. So, daan nga namin is C six, pero kayo, kung galing kayo Manila, eh baka padaanin na lang kayo sa Ortigas. Alright, ano to? May bagong arko tayong madadaanan. Um, tayo na sa Antipolo. Antipolo na pala to. So, Taytay, tapos Antipolo. Medyo paangat din pala yung daan dito, papuntang Antipolo. Dami rin palang pasikot-sikot dito sa may Antipolo. <laughs> Andito na tayo ngayon sa may Sumulong Highway, kung di ako nagkakamali. Ayan, tama. Dito kasi papunta ang Teresa Morong. Ayan. So, diretso lang tayo. Yung kaliwa is... Oy, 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 oy. Doon pala tayo. Yan, tama. Nakakalito. <laughs> Uh, diretso pala tayo. Wala niya. Nalito ako doon sa daan. <laughs> Ayun, kasi doon sa kaliwa is papuntang Masinag. Papuntang Marikina yata yun, kung di ako nagkakamali. Nakakalito yung daan eh. <laughs> Ngayon lang tayo nakapunta rito sa Antipolo eh. Ayun, kitang-kita mo pala dito sa taas oh. Kaninang kanina pa kami may nadadaanan dito sa part na to. Ah. Di ko lang alam kung saan to eh. Ah, basta puro paahon, palusong. Alam niyo yung parang bundok talaga yung dinadaanan niya. Pero ang dami namang bahay sa gilid. Tapos nang nakita ko dito sa Waze, ang labas natin is Marcos Highway. Pababa oh. Bundok. Wow, free wheel. <laughs> Nakakatakot pag mabilis ah. Sobrang lusong ah. Okay, liblib na bypass road na naman po ang dinadaanan ni HepeMoto. Yun nga lang, may dadaan na ngayon parang mga subdivision dito na may bayad na gate pass, ten pesos lang naman. Pagka siguro dumaan ka doon sa mga village nila, may babayaran ka, no? Pero ito kasi yung bypass road na tinuturo nung Waze. Saka liblib na liblib talaga siya, no? Loob na loob, kumbaga.
Wala masyadong sasakyan. May mga sasakyan, yung mga private vehicle lang din. Wala nang mga public vehicle. Tapos yung daan niya, oh, palusong tsaka paahon lagi. Alam mong bundok talaga yung dinadaanan eh, no? Civilized na bundok, kumbaga. Kasi ang dami ng bahay, puro subdivision, puro village. You know, palusong, oh. Puro bundok na naman po ang ating nakikita sa ating paligid. Ah, ito, pagbaba natin siguro dito, ito na yung Marcos Highway.
Ah, okey. May dagat dito.
Yeah. Ay, putrages, ang taas pala nun. <laughs> Yun, nandito na tayo ulit sa highway. Yahoo! Yan, Marcos Highway na to. Saan kaya to? Ito ba yung papuntang Marilaque? <laughs> Hindi ko alam kung ito yung papunta dun sa Manukan na sinasabi nila pag uh, nakikita ko sa ibang vlog na Marilaque yung pinupuntahan. <laughs> Basta nasa Marcos Highway kami, alam ko. Pero ang ganda rin kasi ng daan niya, tsaka yung uh, ambience niya, gawa ng mga puno, mga bundok, tsaka magandang kalsada, lalawak din ang kalsada. Kaya hindi na rin ako magtataka kung bakit sobrang daming gustong pumunta rito ng mga bikers, mga riders. Kasi tingnan nyo, relaxing din naman talaga yung lugar eh. Ito yata yung Big C eh.
Ah, dito yun, oh. <laughs> Tigil muna tayo dito mga chief. Dito minsan kalimitan yung magandang liko, tapos doon may nag-overshoot eh. <laughs> Ang galing yun, oh. Ayan pa isa labo.
Ah, ang daming parkour ah. Nagpapakuha talaga sila?
Ito pala yung sinasabi nilang Marilaque. Ang ganda nga ng daan dito. Ayun lang, may checkpoint.
Saan po kayo, sir?
Ah, sir, doon sana sa may Treasure Mountain.
Treasure Mountain, may medical certificate po ba kayo, sir?
Ay, hindi po kasi na, wala po, sir. Ah, bawal po.
Ayun lang. Bawal po.
Okay po.
Dapat meron po kayo ng swab test.
Ah, hindi, sir. Ah, okay po.
Swab test, rapid test, o kaya medical, certi- ah, health certificate.
Hmm.
Dapat meron po kayo nun, sir.
Ay, hindi. Nag-search lang kasi ako, sir. Hindi ko na maalam.
Oo.
Sige po.
Sa sunod na lang po, kailangan mag-request muna kayo ng ganun para hindi kayo maabala sa gusto niyo puntahan.
Okay po. Wala pong problema, sir. Apo, apo. Wala. Pero dito yun, no, sir, no?
Ha?
Dito po yung Treasure Mountain, no?
Oo, malapit na sana. Malapit na sana.
Ah, sayang, oh.
Okay, next time na lang. Mag-request muna kayo ng ganun.
Apo, apo. Okay po. So, sayang mga chief. Ah, malapit na sana daw kami dun sa may Treasure Mountain nga na balak natin puntahan. Kaso, hinarang tayo doon, merong checkpoint, hinarang tayo ng sundalo. Ah, kailangan daw ng medical certificate, health certificate, or rapid pass, mga ganon. Eh, hindi naman natin alam na kailangan na pala ng ganon. Ang ginawa ko lang na din naman kasi is nag-search lang din ako ng lugar na pupuntahan dito sa may Rizal. Ang lumabas na search ko kasi is yung Treasure Mountain nga. Sayang, malapit na tayo eh. Sabi kasi ni sir, ah, malapit na nga tayo. Kaso, yun nga, ah, kailangan talaga ng requirements. Kaya hindi na tayo pinapasok. Sayang, no? Pero okay na rin, hindi na rin tayo dapat manghinayang kasi ito pala yung tinatawag nilang Marilaque, no? First time lang natin makadaan dito. And ang ganda nga nung daan. Ang ganda nung kalsada, ang ganda rin ng nature, di ba? Halos lahat ng pinupuntahan natin is uh, more on nature. Kaya eto rin, bibigay din sa inyo ng Marilaque kung ang hanap nyo rin is nature habang nagmomotor. Sayang, ang lapit na natin, no?
Well, bawi na tayo next time pagka yung tipong uh, pwede na kahit walang health certificate or kahit na anong requirements, balik tayo dito sa may Treasure Mountain. Sayang. Sayang talaga. Ang ganda na sana eh. Oh, at least nakapunta tayo dito sa Marilaque, no? At saka na-timing din natin na hindi sobrang dami ng mga riders na pumupunta rito ngayon. Sayang oh, doon sana tayo sa bundok oh. Tapos Sea of Clouds. Sayang. So ayun mga chief, uh, sawi kami dito sa may Treasure Mountain sana. Then nandito na kami eh. Malapit na kami eh. Pinarang lang kami, meron palang checkpoint. And yung checkpoint, uh, may requirements na mga hinihingi. Kaso wala kaming dala ngayon. Tapos ngayon, ayan, tirik yung araw pero naulan. Kaya dito na namin tatapusin tong vlog namin. Epic fail man, pero ang ganda ng daan ha. No?
Yes.
Ito pala yung Marilaque na tinatawag nila. Hindi ko lang alam kasi ngayon lang ako nakadaan dito. Oo.
Ito ba yun?
Oh, ito yun. Ayan.
Ah, okey.
Yung sikat na sikat na Marilaque, no? Ayan, nakita niyo naman kung gaano kaganda dito. Sayang hindi lang tayo talaga nakapasok. Ha? Bawi tayo next time pag uh, hindi na kailangan ng health certificate. Ano?
Yes.
Sayang, no? Ang lapit na daw sabi ni sir eh. So, don't forget to like, share, and subscribe kay HepeMoto para sa mga susunod nating ride. Uh, sana susunod na ride natin di na epic fail, no?
Kailangan na natin ng ano, ng form ng ano.
Kailangan na natin kumuha ng form.
Hindi, hintayin na lang natin.
<laughs> Hindi na lang.
<chuckles>
Dalawa lang yan eh. Kukuha tayo ng requirements, mga health certificate, pa-rapid pass tayo, or medical certificate, or hintayin natin matapos yung quarantine para hindi na kailangan ng uh, mga requirements, no?
Hintayin na lang namin.
Ganda pa naman sana doon.
Gusto ko pa naman din yun.
Oo, nature na nature pa naman yun. Hanggang dito na lang muna. Abangan yung susunod namin vlog. Bye-bye!